Lakay ng Abra!
Good morning, good morning world. <laughs> Ulit ah.
Mamimili kami ng pagkain. Wala kami pagkain eh.
Ano tayo ngayon ah? Mamamalengke tayo kasama ang tropa. Yung barko namin nandyan lang. Dito ang jetty, dito. Dito na part. Tawid tayo, tawid tayo. Masagasaan ka. Masagasaan ka, banso. Tako. <laughs> Mag-alas 7 na, sarado pa yung mga ano nila dito.
Paglinggo eh.
Bilihan. Ganito ba pag linggo, pre?
Oh.
Oh, gusto talaga pag linggo, no? Oh.
Walang katao-tao.
Ang katao-tao, ano to? San Shanghai. San Shanghai Furniture Mall. Yung unang naglalakad, si Jerry Boy.
Parang tayo lang tao dito ah.
Tapos si Sir Kapitan sa pangalawa.
Pre, parang tayo lang tao dito.
Kipmate. Si Toto. Si Senyor. <laughs> Oo nga, no. Tayo lang naglalakad dito, ah. Oh, mga sarado pa, oh. Tingin tayo ng mga ano doon, mga sariwang gulay. Pre, kung may ano doon, kung may bisayang manok, kuha tayo, no?
Oh.
Ito yung chipok namin.
Sabaw, sabi natin.
<laughs> Yan. Kaway, kaway! Shout out ni man, shout out mo yung mga kababayan mo.
Ay,
Mabilis ang shout out lang.
Maayong buntag diha sa
Yung mukha mo. Pakita mo yung mukha mo. Takpan mo yung...
Agusan at saka Surigao del Sur.
Ayun. Maraming ano dito, pre, no? Pansin ko lang. Maraming mga Chinese na bilihan. Halos mga nakasalubong natin, mga Chinese, ah. So, ito yung palengke nila. Malinis. Alright. Bentahan ng fireworks, oh. Parang sa Narvacan lang din. Oh. <laughs> Shout out mga taga Narvacan, Ilocos Sur.
Lala mo sa loob doon, pre, malaki.
Dalawa lang yung kinukumbag. Ayan, oh. Tingnan nyo. Cowboy ang kapitan namin, oh. Saan ka makakita niyan, kapitan? Mamamalengke. <laughs> Sobrang cowboy. <laughs> May gusto namin kasing ano, magulam ng mga sariwang gulay, sariwang isda. So, kailangan bili tayo ng ano, maaga. Yung mga stock kasi, mga frozen na. Tama ba, boy? Tama? Ay na naman, nakamaskara ka na. Pakita mo naman mukha mo. Pakita mo naman. Ito yung pinakamayaman sa ano, <laughs> sa Cebu. <laughs> Paglapag sa airport, hold upin nyo. <laughs> Kailangan may ganito kaming bag. Ano ba tawag yung ganitong bag, boy?
Eco bag.
Eco bag. For your info, yung barko po namin ay off-hire, kaya kami yung namamalengke. <laughs> Walang arkila. <laughs> Ano ba yan? Durian? Durian nga. Durian. Ikot-ikot muna tayo dito habang namamalengke yung mga tropa namimili. Tanglad, ano ba? Okra, sitaw, parang nasa banggit din. Pero napapansin ko, mga nagbebenta kadalasan mga Chinese. Ano kaya to? Hindi ko alam yan. Ay, Chinese. Target sighted. Whoops. Bullseye. Ayan si Mayor, oh, nagmekos-mekos na. <laughs> Tangkoy. Ano ba sa Tagalog yan? Oy, repolyo na violet. Ano ba yan, pre? Repolyo ba yan? Violet man?
Sino yung kalabat?
Ito, mga pagkain Chinese na to, oh.
Kiropok.
Ito, siopaw. Siopaw, oh. Siopaw. Frozen. Oh, may barbecue din pala sila, oh. Oh. Pre, anong labas? Parang papatayan ng weteng, ah. <laughs> Pinagpawisan na si Chief Cook. <laughs> Kalabasa, pampalinaw mata. Tanglad. Tanananan. Contact sighted. <laughs> So ito ha, payo ko sa mga baguhan mamamalengke. Dapat ganito gawin nyo. Oh, yan oh. Yan. Oh, <laughs> may check-check. <laughs> May tagalista. Iba yung manager. Oh, yan. Yun si manager, si kapitan. May hawak ng ano, budget. Ito, <clears throat> si checker. Ito si buyer. Kami naman ay holder, taga-bitbit. <laughs> Pakita mo to, pakita mo. Taga-bitbit lang kami. <laughs> Oh, dito naman tayo sa isdaan, isdaan. Isda. 1 kg. 38 RM. Uy, mahal. Ito, tanigi, tanigi. Oh, mga red sniper. Ayan, mga red sniper. Ano to, lobster? Lobster nga. 75 RM per kilo. Contact sighted. Ayan na naman to. Contact sighted na naman. <laughs> Mga ano daw to eh. Bisayang manok. Sa Ilocano, native. Ano, okay na pre? <laughs> Manok kulay black man, oh. Kulay black yung manok eh, oh. Black, black chicken. Ano? Kulay black yung manok ah. Bakit kulay black? Boy, bakit naging black yung manok, boy?
Kasi naging puti yung ano eh. <laughs> Naging puti yung taga ano eh.
<laughs> Mga Pilipino talaga.
<laughs> Kapitan mo. Iba daw yung binibidyo ko. Yung manok ka, pang binibidyo ko. Ta, shout out mo to. Asawa mo.
Shout out kay Mrs. na busy lagi sa bahay.
Oh, yun. Inom tayo ng buko. Gusto ko ng buko. Hello, Grandpa. Berapa sa to? Kaway, kaway. <laughs> Yung isang buko nila, 4 RM. Kano na yun? Back to barracks, back to barracks. Kanya-kanyang bit-bit na. <laughs> Igip ko, pre, hindi na nakatiis, binuhat na. Ayan na. Tawid tayo. <laughs> Yan ang sundalo, pre. Di ba sundalo ka, pre?
Oo.
Dati?
Dati.
Ba't ka natanggal sa serbisyo, pre?
Awol eh.
Ha? Awol? Nag-awol ka? Nung nalaman mong itatapon ka sa, <laughs> nung itatapon ka sa ano, Basilan, nag-awol na ka?
Nag-awol eh.
Oy. Sinayang mo. Anong ranggo mo dati, pre?
CAFGU.
Ay, CAFGU ka. <laughs> CAFGU ka pala dati. Nandito na tayo sa may Longga. Shout out nga pala yung mga bago nating followers, mga bago nating kaibigan na pumasok sa bahay ni Lakay. Maraming maraming salamat. At God bless sa inyo, sa inyong pamilya. Bye-bye!